Senator, to be frank and straight sa inyo, sana ilalaan ko po ang ating buong programa sa ating interview. Pero nataon po ang ating palatuntunan, nag-uumpisa po ng alas 9 at natatapos po ng 10:30. Kaya po ngayon ay babati lang muna kayo at magpapaalam na po ako.
Opo, opo, opo. Ganun po. Opo, opo. Sa mga ating pong tagapakinig, meron po tayong isinusulong na batas at ito pong pag-amyenda lang po ito, ha. Hindi po natin pinapalitan ang batas ni Senator Francis Kiko Pangilinan. Tandaan niyo po, itong batas po na ito, wala po itong gustong awayin. Ang gusto lamang po nito ay mapagbigyan ang nangyayaring hindi magaganda sa ating kabataan. Mabigyan po ang kahilingan naman ng ibang naratibo. Kasi dalawang naratibo po yan eh. Merong ayaw baguhin, meron ding gustong baguhin, gustong ibaba mula 15 years old maging 10 years old. Tandaan po natin, bantayan po natin itong issue na ito sapagkat ito pong issue na ito, mga kababayan, ay natataon at nangyayari. Yun lamang po. Maraming salamat po, Tito Ray.